Guys, malamig na umaga ngayon sa inyo. Ito guys, oh. Umuulan. <laughs> Oh, basa. Oh, malamig ngayon guys. Ah, uh, punta tayo sa grocery, bili tayo ng pampainit kasi malamig. <laughs> Bili tayo ng gatas. Sobrang lamig guys. Alas singko ng umaga. Pero sobrang lamig. Punta tayo sa grocery. Lamig guys. May nakita kong pusa. Mimi! Mimi! Hindi ka magpabasa, Mimi nga. Ito yung palaging ano, nakikita ko. Kaya lang, uh, basa ka? Ay, basa yung pusa. Mimi! Mamaya na Mimi, babalik ako ah. Mimi! Dito lang palagi siya natatambay guys, yung pusa. Kaya wawa naman siya nabasa. Basa yung ano guys, basa yung daan. Pupunta tayo dun sa kabilaan ng grocery. Oh. Basa. Maulanin na umaga sa ano, dito sa Riyadh guys. Ah. Maulanin. Maulanin ang panahon, winter. Ah, uh, grabe yung ulan. Oh. <laughs> Grabe din yung tubig. Wala kasing ano dito eh, yung tawag nito, yung daanan ng tubig ba. So grabe yung ulan. Punta tayo doon sa kabila, sa kabilang ano, daanan. Doon tayo guys, oh, punta sa kabila. Guys, pauwi na tayo. <laughs> Bumili ako guys ng ano, ng tinapay. At saka ulam ko nga pansit canton mamaya. Yeah. Maulan siya guys. Ah. <laughs> Malamig ngayong umaga. Maulan.
Di naman sabi siya na ano, yung ulan lang ba na parang two o three minutes wala na. two, uh, two minutes wala na naman. Kasi hindi naman tuloy-tuloy yung ulan dito. Yung parang mamaya ulan na naman siya. Pero may dala to guys na buhangin ha. Yung ulan dito. Kaya lang winter ngayon kaya medyo malamig. So yung jacket ko, ngayon ko lang to nasuot. <laughs> Kada winter lang. See guys, bye bye.